Guys, oh. Headphone. Wireless siya guys, no? Ayan. Idol, magkano dito? 100. Oh guys, headphone guys, oh. Yan. 100 lang dito mga idol, oh. Yan, pili na lang kayo rito, no? Kung ano yung mga beat nyo. Yan, may mga mouse din dito mga idol, oh. Yan, mga adapter guys na. Yan, pangkotse. Oh, mga mouse. Yan. Mouse, no? Speaker guys dito, no? Mga 100 lang yung ganito, oh. Pa dito sa mga speaker mo?
100 lang po yan.
100. Oh, dalawang piraso, no? Yan guys, mga speaker, oh. Oh, 100 lang mga idol.
Sige, pili kayo dyan.
Yan, 100 lang, no? Sa mga viewers natin, no? Kung mamamasyal kayo rito sa Carmen Planas, no? Yan, pasyal kayo rito, guys. Dami kayo mapipili rito, no? May mga keyboard, earphone. Yan, dami rito. Mili na lang kayo, guys, kung ano yung mga bit nyo rito. Yung mga mouse, oh.
50. 50, cambio.
Sa mga mouse mo, magkano?
Bilisan mo agad ha. Bilisan dyan, di pa nagalan.
Ay, 50 lang.
Kwenta lang dito, mga idol, oh, sa mga mouse, wireless mouse to, guys, oh.
Oh, balot.
So, pili na lang kayo rito, mga idol, oh. Mga mouse, speaker, no?
Oh, palitan mo, sige. Ito, palitan daw niya.
Yun, oh.
Doon ka, pare, kabila. Palitan. Palitan niya to ha.
Ito, speaker din to, Bluetooth.
Apo, speaker Bluetooth.
Yan, Bluetooth niyan, yan, Bluetooth.
Oh, magkano yung ganito mo?
No?
Yan, 100 na lang. Hindi na kayo magtampo.
Magkano to? Ayun na, 500.
Yan, 500. Kuya, ito, 100.
500.
Kuya.
500.
Po.
Kuya.
So, 500, no?
Sandaan yan, sandaan.
Kuya, 100 na. Binigay ko na to ha.
Yan, 500 lang dito, no?
Bago yan.
<laughs> Oh, shout out sa'yo.
Yan. Yan, to.
<laughs> Ito medyo maliit.
Oh, magkano to, kuya?
Medyo maliit, no? Magkano?
Eto, magkano to?
400.
400.
400.
So, yung isa, yung malaki, 500.
Mga original yan, ha. Hindi na kayo magtampo.
Gumagana, oh.
Mga original yan.
Patayin mo, baka mamaya malobat.
400, 400, 300.
Oh, 400 doon. Dito, guys, sa malaki, 500.
Oh, yan, dami oh, mga
Original mga sticker na yan. Dito, 50-50 lang dito.
keyboard.
50, may sandaan.
Diyan, 50 lang lahat, no?
Lahat yan, 50-50 lang.
Yan, oh, mga 50, no? Mga earphone, yan. Keyboard, 50 lang mga idol, oh.
Original.
Grabe, no?
Oh.
Oh, yan, no?
Mura lang.
Keyboard. Yan, 100 lang daw dito sa keyboard, oh. Oh, mga viewers natin, punta kayo dito, oh, sa Carmen Planas, no?
Kuya, magkano to? Pwede nila i-check yan.
Oh, yan. Pwede nyo i-check to bago nyo bayaran, mga idol. Yan, 100 lang keyboard na to, no?
Ah, wireless?
Diyan.
Nga, meron tayo kaya.
300 lang.
Oh, saan ka pa?
Ayun o, mga wireless.
Ayan o. Ito na yan o. Kompleto na yan.
50-50 lang na lang daw, guys, ang mga ano rito, no? Oh, sampa kayo, oh, mga idol, oh. Mga charger na to, no? Yan, oh. 50 pesos lang dito. Grabe, sobrang mura rito, mga idol, no? Pag kayo naghahanap ng mga accessories nyo, mga idol, punta kayo rito. Eto, katulad nito, no? Apat na port, guys, oh. Dito, sir, magkano benta mo?
50 lang yan.
Grabe, mga idol, 50 lang, oh. Apat na port na to, no? Yan, 50 lang, oh. Sana kayo dito, oh, mga idol. Napakarami. Pili na lang kayo. Yan, may mga mouse, no? Tag 50 lang, no? Mga speaker natin, yan, meron din dito. Yan, no? Speaker. Ito, sir, magkano?
Yan, 100 lang yung mga speaker
100 sa mga speaker.
ng computer.
Yan, no? 100 lang dito, no? Ayan, dami, oh. Yan, oh, mga Bluetooth na, ano, no?
Ah, dito na kayo. Sandaan lang ha.
Radio.
Maliliit ha.
Dami, idol. Bahala na kayo mamili rito.
50 lang, 50. Mamili na kayo, 50.
50-50, oh. Dami. 50-50, pinagkakaguluhan to rito, guys, no? Yan, pinagkakaguluhan ng mga tao yan. 50-50 lang.
50 lang yan, box.
Ito, guys, oh. Bluetooth din to. 400 dito, mga idol. Itong tower na to is 500. No? Mga keyboard, no? 150. May wireless saka yung may cord, no? So, ang presyo nun, mga idol, yan is 150. Yan, no? 150 na mga keyboard, no?
Ito naman ganito. 50 mga idol. Dito sa Bluetooth speaker na to. Yun, no? 50 lang. So, yan. May blue, may pink, saka ito guys na light yellow. Dami to guys, puro mga bago. Naka-cartoon pa, oh. Yan, katulad nito, mga Bluetooth speaker na to. Ito yata yung mga parang pang bike, no? Yan. Dito, sir. 100. Oh guys, 100 dito. Sa mga Bluetooth speaker na to. 100 lang. Shoutout sa Team Buraot dito sa Tondo. Yan, sabi ni sir, no? Yan, punta na kayo dito sa mga latag nila rito guys. Napakarami, napakamumura. No? Yan, so dito naman tayo kay Ate Maki. Shoutout kay Ate Maki dyan. So, dito tayo sa mga t-shirt nilang tinda, oh. Mga hoodie, mga laruan mga idol.
Saan na lang yan, boss? Saan na lang yan, boss?
Yan, oh, 100.
Pili na, boss. Anong size ang hanap?
Sabi, 100 lang, no? Yan, 100 lang. Yan yung may ano dito.
40 lang, boss. Madam, pili na, madam.
Yun yung mga nakahanger na yun, no?
20 lang laruan, madam. 20 na lang.
Yan.
Okay, mga lahat ng mga paninda dyan, oh.
100 lang.
Ito na, oh.
Dito, magkano lang, oh.
Bargain na, 20 lang, 20.
20 lang dito, oh. Oh. Pili na lang kayo rito guys sa mga laruan na to. Napakarami, no? Doon, 100, oh. Oh, 100. Grabe. Napakamura talaga ng bilhin dito kay Ate Maki, no? Yan guys, yung mga
Sandaan lang, boss. Sandaan, may bibili ba, oh? Tayo mo muna ba, oh?
long sleeve, no? Na jersey guys.
Sandaan lang, boss. Sandaan lang.
So,
Kano tayo sa isang dalang, boy?
100 guys, 100. Ito guys, yung may mga sombrero na, no? May mga hoodie na. Ay, shout out. Ay, shout out kay idol natin, namimili, no? Ganda kasi to guys na ano, para kung mag ano kayo, babike or magmumotor o kahit saan man guys, pwede yung gamitin to guys pag mainit, no? Yan. Yan. Magkano bentahan mo sa bag? 150 guys sa mga bag, oh. Magpapasukan na, no? Malapit na, no? So sa mga nangangailangan dyan ng mga bags, oh. Yan, may black, blue, mga idol. Yan. Dito, 115 lang guys sa bag. No, sa mga pabango dito is 100 lang. No? May Colgate pa rin si ate dito, no? Oh, dami, oh. Dito dami rin t-shirt, oh.
Morning. So guys, kung mamimili kayo ng mga ano nyo, no, accessories ng bike nyo. Yan, dito kayo pumunta guys sa Carmen Planas, no, dito sa Buraotan. May mga tumbler, side mirror guys, mga hub guys ng mga bike. Ano? Sa mga ano, may mga grinder din dito mga idol. T-shirt, no? Dami dito, daming mga t-shirt dito mga idol. Sa pasyal na lang kayo rito para makapag-avail kayo kung magkano ang bawat isa rito na makikita nyo mga item dito sa Carmen Planas dito sa Buraotan, no? Ayun, oh, dami, oh. Oh, saan pa kayo? Oh, mga gamit, mga tools guys, napakarami rito. Dami, oh.